Ay, natikal na yun. Oo. Nasuko ng braso.
May kasi
Braso ko. Sige. Ako mabitaw.
Tayo. Dikit lang yan. Mahirap yung pagdikit. Dikit nga lang. Sige, sige, sige.
Ako mabitaw ha. Ready, set, go.
Matigas na ano?
Ay, natikal na yung tsinilas.
Sige. Sige. Madaya. Madaya. Madaya ko nito.
Lagi tayo, tayo. Sugat. Tanda
Nadadaya, di sa kaya patumbay, dadaya ay.
Ready, set, go. Sige. Sige. Ready, set, go.
Wala na, di man kaya patikalin, nakadikit yung ano, ganito. Kempol.
Nakadikit.
Di yan kaya tikalin.
Ang tagal.
Mga teknik lang dyan. Pag Parang ako panalo.
May pang reels na ako. May pang reels na ako.
Napatalo, ayan o.
May pang